Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagbanta ang transport group na Manibela na palalawigin nila ang isinagawang tigil pasada noong nakaraang linggo. Ayon sa grupo, i-extend nila ang nationwide transport strike hanggang ngayong linggo kung patuloy nilang ipipilit ng pamahalaan ang deadline ng franchise consolidation para sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP sa December 31. Nagtapos nitong Biyernes ang 3 araw na tigil pasada ng Manibela. Sa pagtaya ng grupo, posibleng umabot sa 150,000 ang mga jeepney driver at operator sa buong bansa ang inaasahang makikiisa sa planong extension ng tigil pasada. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na panibagong opisyal na pahayag ang grupo ukol sa kanilang plano kung itutuloy ang extended transport strike.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan na mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.